Oh.
<laughs> Grabe.
Hi guys! Nandito po kami sa Cavite pa rin pala. Ano to? Naic pa rin. Naic Cavite. Sa isang resort. Ay, may ang sexy oh. Taray oh.
I'm
Yes! Si PapaBoy and Baby Zach. Nagsiswimming swimming. Si Sean Sean, Jelay. Feeling diver, naka-goggles. Harap ka nak, harap ka. Harap ka, Inday. Inday.
Saan po nagpunta sila, Mami?
Sinundo nila yung iba.
Oh, marami ba?
Yeah.
Awalan na dito.
Yeah.
Yeah.
Masyado pang kita si Cyrus dyan. Ilubog nyo pa hanggang buong katawan. Pati yung ano, dibdib, hanggang dibdib. Baon nyo hanggang dibdib. <laughs> Nak, higa ka! Nak, higa ka! Oh, wag daw, wag daw, wag daw. Baka umiyak, baka umiyak. Tigil nyo na, tigil nyo na.
Dito lang dito. Para ka ng mermaid.
O ano? Hala, nawala na naman ang hangin. Hala, may sirena. Jessibeth, ikaw ba yan?